Kaya mga idol, andito tayo ngayon. Uh, ito si si Bossing Idol na kuna ng cellphone dito sa jeep, mga mandurukot. Vlogger ako eh. Ngayon, nandito siya sa Commonwealth. Uh, saan ka boss na sumakay?
Dito lang po, dyan lang po banda.
Ngayon lang?
Eh, kasi puno yung ano, jeep.
Oo, tapos?
Makikipagsiksikan dapat ako.
Oo.
Tapos nung ano, di ako makasakay, napansin ko wala na yung cellphone ko. Tapos suma, mano na yung jeep, dumiretso na.
Ngay- ngayon lang?
Oo, kita nyo mga idol ha. Sumakay siya sa jeep, nadukutan sa dito sa Commonwealth. Uh, dito sa Fairview. Kaya ganitong gawain dito idol kung minsan na uh, kailangan kundi tayong ingat. Uh, tulad kay Bossing, nakikitext na lang siya oh. Nakikiusap dito sa may vendors na nawala yung cellphone niya, dinukutan siya.
Ay, nawala.
Eh, ganitong style dito, kailangan ka-alerto mga otoridad dito sa atin idol, dito sa Commonwealth. Oo. <clears throat> Kani-kanina lang boss?
Opo, mga wala pa siguro fifteen minutes.
Oh, wala pa mga idol, wala pa mga fifteen minutes.
Kahit saan ba nakalagay cellphone mo?
Dito po.
Oo. Oh, nakalagay doon sa pulsaya dyan, nadukutan siya rito sa Commonwealth, sumakay siya sa jeep. Siguro nadali siya siguro ng kasabay niya. Oo. Yan mga idol ha, dito sa kailangan dito sa Commonwealth idol, alerto tayo rito, rito sa mga kasakayan ng mga jeep. Oo. Kaya dito kung minsan sa mga bus dito, dito maraming mandurukot.
Okay na? Ayaw po.
Yan. Yan si Busing. Oo, kawawa naman yung tao, kailangan pa yung cellphone na yan. Kita mo pupunta pa sa trabaho, bumaba pa.
Try mo sa message.
Yan na oh. Tutulungan siya idol oh.
Try mo sa message. Baka meron.
Hindi ko po alam yung number nung ano eh.
Yan. Oo. Kawawa, kawawa yung tao rito. Kaya dito sa ano, kailangan ng mga idol, dito sumakay kayo sa Commonwealth, maging alerto kayo. Saan ba kayo galing nga, sir?
Galing po ako sa bahay, papunta dapat akong trabaho.
Oo.
Ayun, trabaho.
Oh, kita nyo mga idol ha.
Baka naman naiwan mo lang.
Oo.
Hindi po, ano, kasi nakakonect po yung earphone ko eh.
Yan. Oo.
Nakakonect yung earphone ko doon, tapos nagtaka ako, bigla nang nawala.
Ah, naputol.
Naputol na.
Oo, yan. Oh, mga idol. Ito reklamo rito. Kung sa Commonwealth, marami nadadali na rito.
Bilis naman.
Oo. Kawawa naman yung tao. Di ba, idol? Tingnan nyo mga jeep dyan, mga pasahero. Tingnan nyo kung ano karami yung pasahero. Yan. Ngayon, kapag sinabayan ka ng mga durukot dyan, wala ka na mangyayari sa'yo. Hindi mo na maramdaman. Katulad kay Busing yan. Yan. Ah, importante pa yung cellphone niya. Nadukutan siya. Eh, nagkakataon na idol, nandito kami ni misis ko. Mamalingki kami dito. Yan. Kaya mga idol ha, kung kailangan kunting ingat tayo rito. Tulad sa mga bus na yan, oh. Yan. Oo.
Kaya baka pwede ka makitext sa kanya, bayaran ko na lang.
Yan. Oo. Eh, ano mamaya, mamaya, bigaan natin.
Hindi po, kailangan ko po kasi messenger eh. Kailangan ko po yung kausapin yung team nila.
Oo. Yan. Uh, mga idol, uh, ngayon nakadiscover tayo na dukutan na pasahero dito sa Commonwealth. Eh, kawawa naman. Eh, pa, tingnan mo yung mga ano yan, oh, mga bat, pasahero. Oh, yan. Oh, yan.
Try mo nga ulit, bakit tayo rin?
Oh, yan, oh. Oh, yun.
Sa ano naman yan, kahit walang kahit
Eh, kawawa naman si Busing, oh. Yung mga idol, magang maaga, nadukutan dito, na sinabayan sa sa jeep. Yan. Kaya tayo mga idol, ingat tayo, ingat tayo rito sa Commonwealth. Marami talaga rito. Minsan ang anak ko rito nadukutan. Oo.
Ayaw niya.
Yan, oo. Eh, papasok pa kayo ngayon dyan, boss. Papasok pa kayo.
Wala na, ano mo lang sa ano diyan sa malapit sa presinto diyan, pa-blotter mo na lang. Oo, pa-blotter mo, importante pa-blotter yan. Kasi importante ma-identification mo ron. Oo, pa-blotter mo muna diyan. Importante yan, bossing, blotter mo sa uh, station talaga kasi nadukutan ka.
Hindi ko alam saan po papunta dun.
Ha?
Hindi ko po alam paano papunta.
Dito yata may presinto pa rito, bossing. Ayan, yan, yan.
Sa barangay, pumunta ka dyan, yung tabi ng kapilya, yung
Oh, yan. Oh, tawid ka na lang sa ano diyan, bossing, sa may tulay. Importante yan, gamit mo yan eh. Oo. Importante yan, idol, tinuturuan natin si Bossing na ano, na papunta sa pulis. Oo. Ito, bossing, na ano karon doon sa may tulay, doon sa may Iglesia ni Cristo. Importante yan.
Kailangan ko po pumasok.
Oo, at least papablatter ka lang, pablatter ka lang saglit. Oo. Para at least ma-record ng ano. Ah, mga idol, ha, tingnan nyo rito, oh. Ah, mga ano, mga pasahero ko. Ah, dito sa Commonwealth, lagi na dukutan rito, mga idol. Ito, maaga si Bossing, ha, nadadali pa tuloy. Uh, na-discover ko lang to na nga po mamalengke kami ni misis ko rito. Dito sa area na to. Yan, oh. Umaga-aga nadali siya. Cellphone niya. Papasok ko sa trabaho. Oo. Kailangan ingat tayo rito. Uh, sige, Bossing, ha, mga idol, ha. Ito si Bossing. Oh, yan. Yan. Na biktima ng uh, mandurukot dito. Kaya tayo dito, maunting ingat lang tayo rito, mga idol. Dami talaga itong masasama sa Commonwealth na to. Marami na nadali rito. Kunwari, akala mo mga ano, akala mo mga disente. Pero yung pala, mandurukot. Oo. Ah. Sige, boss, uh, pumunta ka lang doon na doon sa ano. Yan, sa may mga presinto dyan. Importante yan.
Kailangan po talaga pumasok.
Ay, kailangan doon sa kuwa. Punta kami sa kuwa doon. Oo. Ah. Ay, mga idol, ha. Eh, tuturuan natin si Bossing. Ah, sige, idol. Ingat tayo lahat. God bless sa atin lahat.